Oh, igwa ako saindo, mga tugang, ipapahiling na gulayon. Ini, masiramon ini yung ginugulay. Lalo na kung may tili-tili. Aba nang siram kaini, oh. Pero, yaon digdi ang dakul ning pangaran. Pero digdi sa Bicol, ini, iba man ang apod. Sa Bisaya, iba man. Sa Batangas, sa Ilonggo, Ilocano, o Daragueño, sa Bicol, iba-iba ang mga pangaran kaini. Ngunyan, ipapahiling ko saindo. Masiram ining gulayon na ini, yo. Arog kaini, yo. Sisay ang nagugulay kaini yung gulayon na ini, yo? Yan, ipapahiling ko saindo. Yan, mako ako, ipapahiling ko saindo. Ini, napakasiram kaining gulayon ini, yo. Ha? Ini saro ining gulayon na masiramon na gulayon. Yan, ipapahiling ko saindo kung ano kasiram ining gulayon na ini. Yaon pa lang digdi ang mga masiramon ang mga gulayon. Yaon pa lang digdi, yo. Yaon pa lang digdi ang napakasiram na gulayon. Ining gulayon na ini, yo. Talagang masiram. Kaso, ano man daw ta pigaapod ini yung arog kaani? Ipapahiling ko saindo. Digdi kita sa may maramaliwanag. Talagang siram. Siram sana kang gulayon na ini. Digdi kita mairi-iristorya, ta ipapahiling ko saindo. Ta ini talaga, magngangalas kita, ta ano ta kadakulon ini ning pangaran na gulayon ini. Matukaw-tukaw daw muna ako, ta napagal baga ako. Yan, ipapahiling ko saindo kung anong klaseng gulayon ini, oh. Digdi lang daw ako matukaw-tukaw. Sa Batangas, ang apod kaini yung gulayon na ini, alae. Kasarap naman. Kaya, sa Daragueño naman, iba naman ang apod. Sa Daraga, sa Maynila, iba man ang apod. Ha? Ipapahiling ko saindo. So, ini mga kababayan, ano ang apod kaini ta kadakulon ining apod? Ha? Kadakulon baga ining apod? Yan. Kadakulon ang apod kaini, yo. Nagkapira-pira ang apod kaini, yo. Oh. Kaya, kung mag-comment-comment po kamo, mga kababayan, kung ano ang apod kaini saindo na gabi. Yan, iyo man sana ini, yo. Ta, siyempre, ako naghahapot man ako kung ano ang pangaran kaini sa saindong lugar. Ta bako sana man saro ang apod kaini yung gabi. Di ba? Oh. Kaya, iba-iba kaya ang mga lengguwahe ta. Sa Daraga, ang apod kaini yo, sa mga Daragueño, apay.
<laughs> Ano ta inapod ning apay? Sa Tagalog, ang pinakang ano talaga kaini, gabi. So, ngunyan, sa iba naman, natong. Ha? Sa iba naman, sain naman itong bandang lugar, ang apod naman kaini, katnga. Arin baga pinakang totoo talaga digding apod kaini yo? Yan. Ano ang apod kaini talagang gabi? Ano talagang pinakang, ano talaga ini? So, mga kababayan, ano talaga ang apod talaga kaini? Ta digdi, ang apod talaga kaini, gabi. Ha? Kadakol ang apod kaini yo. Kadakol. Kadakol ang apod kaini yung gulayon na ini yo. Ini palan, mga kababayan, ang apod palan kaini, demonyo. Oh. Paano ko naaraman? Kaya ini palan, mga tugang, mga kababayan ko, ang apod palan kaini, demonyo. <laughs> Demonyo palan ang apod kaini yo. Tapos sabi kang ama, "Uto ngaya ang gulayon mong demonyong ito, tapos lagan mo ngaya ning tele-tele."